Hello guys! Welcome to my channel. Ako po pala si Teddy Forlanda. At ang topic natin ngayong araw ay tungkol sa procrastination. Mahilig ka ba magpaliban? Yung bang tipong meron kang mga pinaplano, subalit madalas ay pinagpapaliban mo. At kung bakit ang buhay ay walang pagbabago at maraming mga tao ang naghahangad ng mga bagay na gusto nila at alam nila kung ano ang gagawin, subalit hindi naman nila ginagawa o pinagpapaliban nila yung mga bagay na dapat nilang gawin. Kaya dapat itigil na ang pagiging mapagpaliban o yung tinatawag sa Ingles na procrastination. Bakit nga ba? Bakit nga ba? Eh, ang sarap kasi matulog. Mas masarap kasi na, alam mo yon, yung may gagawin ka na. Mamaya na lang. At masarap humilata, masarap matulog, malamig ang panahon, nag-uulan-ulan. Hindi po ba? O kung estudyante ka, meron kayong project o meron kayong assignment at pinagmamamaya mo na lang, mamaya na, mamaya na yan. Naglalaro ka kasi at natatalo ka dun sa game, eh gusto mong manalo doon. Kaya yung assignment mo hanggang sa, nako, gabi na. Maaga ka pa dapat matulog, nakalimutan mo nang gawin. Nakatulog ka na. So kinabukasan, pasok ka sa school, wala ka assignment. Hinanap sa'yo ni teacher, yung assignment mo hindi mo nagawa. Di ba? Apektado yung pag-aaral mo dahil mahilig ka magpaliban. At kung ikaw naman ay isang binata o kabataan na merong crush, ganyan eh, di ba? O gusto manligaw sa isang dilag o isang dalaga na alam mo yon, alam mo meron kang karibal na kaibigan mo din. Subalit pinagpapaliban mo, nahihiya ka. Ayaw mo sabihin sa kanya yung nararamdaman. At kakapaliban mo, nagulat ka na lang isang araw, eh sila na nung kaibigan mo o best friend mo. Dahil pinagpaliban mo at ayaw mo sabihin sa kanya yung nararamdaman mo para sa kanya na may gusto ka o crush mo siya, halimbawa sa mga kabataan. Ayun, di po ba? At Might as well dapat sabihin mo na rin dahil ano naman kung hindi ka rin niya type, at least nalaman mo na agad. Malay mo type ka pala rin niya, o di ba? Di yung sana, yung kaibigan mo, ikaw sana yon. Eh, dahil pinagpaliban mo, ayun, napunta sa <laughs> kaibigan mo. Di ba? At sa trabaho, ganyan din. May project na binigay sa'yo yung boss mo. Binigyan ka ng deadline, 3 araw. Tagal pa naman, 3 araw. Tagal pa yun ah. Pwede pa ako magpahinga. Pwede pa mag good times. Total, Biyernes naman eh. So 3 days, Monday ko pa isasubmit. Good time muna, good time. O, ikaw, punta ka sa happy happy. Di ba kasama yung mga co-workers mo? Ayun. Nalasing. Napuyat. Kinabukasan pagising, tanghali na, masakit ang ulo, tinatamad na lalong bumangon. At naisip na magpahinga na lang muna maghapon. So may linggo pa naman. Lumipas ang mga araw hanggang sa, ayun, linggo na ng gabi. Kinabukasan na isusumite yung kanyang project na pinagagawa ng boss niya. Ayan, nagagahol na sa panahon. Pagdating ng kinabukasan, Lunes ng umaga, isusumite na. Wala, hindi natapos yung pinagagawa. Dahil mahilig ka magpaliban. Di po ba? O kaya may pinaplano ka naman na gawin o may gusto kang negosyo na umpisahan, dahil sa kakapaliban mo, wala, walang nangyayari. Di po ba? Imbis na pagpaliban mo, yung sinasabi mo na sa sarili mo, one day, one day, puro ka one day, ba't di mo umpisahan? Gawin mo, imbis na one day, day one, di po ba? Gawin mo na at umpisa mo na agad, hindi yung ipinagpapaliban mo pa. Yun ang kadalasan na nangyayari pagka tayo mahilig magpaliban sa mga bagay na nais natin gawin o gusto natin gawin, gusto natin mangyari sa buhay natin, pero hindi nangyayari sapagkat mahilig nga magpaliban. Di po ba lumilipas na ang ilang araw, buwan, masaklap pa taon na walang nangyayari sa'yo, walang nagbabago kasi mahilig ka magpaliban. Kaya dapat na tigilan na yung pagpapaliban na ganyan. Di ba? Yung mga someday, someday. Gawin nyo one day. Di po ba? One day or day one pala. Day one. Yung someday, tomorrow, gawin mo day one. Ngayon na yung day one na yun. Oh, di po ba? Para may mangyari. Ayan, na-share ko lang po sa inyo. So, kung bago po kayo sa aking channel, paki-consider po na mag-subscribe para sa iba pang mga may share ko sa inyo ang aking mga iba pang mga kaalaman. Maraming maraming salamat po.